Hi everyone! Welcome to another conversation on air, and you are watching Ayan Haaa Podcast with MeL Awit. Finally, eto na nga at makakadaupang palad ko na at malilinaw na kung ano nga ba talaga yung konteksto dun sa kumakalat na videos recently, 'di ba? Talagang naging matunog to. Umabot ng eight point three million views itong kanilang talakan sa loob ng volleyball court. Bakit may mga, ah, narinig tayong show money, linisin mo, babayaran kita. So ngayon, andito nga si Rhics Middleton kasama ko para bigyan tayo kung ano nga ba yung konteksto. Actually, this is also my first time na maririnig to. So wala pa akong idea talaga kung ano talaga yung totoong nangyari. So this is very, very exciting. So Rhics, hello!
Ah, hello.
Ayan, so anyways, uh, thank you so much ha kasi pinagbigyan mo ako na makabisita dito sa napakaganda mong bahay. It's my first, yes, it's my first time.
Ay, thank you, yes.
So anyways, eto na, simulan na natin, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa, no? Ano ba talaga yung nangyari nung araw na yun? Bakit umabot sa ganung talakan?
Um, ganito kasi 'yun, ito talaga yung nangyari nung araw na 'yon. Una, ah, nag-chat ako sa kanya, sabi ko sa kanya, "Saan yung may laro?" Kasi sabi niya sa'kin, nangako kasi sa'kin kasi siya na maglalaro kami, tapos ayun na nga, nag-chat sa'kin sabi niya, um, castingan. Sabi ko, "Oh, sige okey lang naman kung castingan. Ano, kakampi ba tayo?" Sabi ko sa kanya. Sabi niya, "Hindi, bubuo ka ng team mo." "O sige, bubuo ako ng team ko, sasabihin ko muna sa kanila." Ah ah, tapos ano yun, um, mga araw na yun na ilang oras na, nagbubuo na ako ng team, hanggang nag alas singko okey na kami. Ngayon ang sabi niya sa akin, four teams. So, nabawasan, naging three teams na lang. Pero hindi namin alam na may shuffle dun sa lugar na paglalaruan namin, sa venue namin, yun sa Tubigan, sa Biñan. After no'n, eh, di pumunta na kami sa ano, sa venue. Nagda-drive na kami ni Lawrence, papunta na kami ng ano, ng venue sa court. Sabi niya sa akin, "Asan na kayo? Baka ma-traffic kayo," sabi niya sa'kin.
Okay.
Sabi ko, "Andito na kami sa Biñan, sa Olivares, may binibili lang kami." Yung bim sabi niya, ginagalgal niya nga kami sa mga ano, oras na yun, eh. Akala namin na kami na yung maglalaro kasi wala pa naman yung ka-team namin. Wala pa naman yung sila ano, um, um, up ah, yes.
Huwag ka na magbabanggit ng mga pangalan. Oo, yung mga teams. Oo.
Ah, yung teams namin wala pa.
Oo.
After no'n pumunta na kami dun, nagulat kami, nagulat ako. Sabi ko, "Ha, meron palang shuffle." So, tinext ko siya, sabi ko, "Akala ko ba ano, team by team?" Sabi niya. Sabi ko, Hala, nagulat ako. Sabi niya sa'kin, "Kumalma ka." Sabi niya sa'kin, "O sige maghihintay na lang kami dito." Sab
Wait lang, so sa chat pa lang ba yun or personal na? Yung sabi mo na, ah, may shuffle.
Ah. Oh, yes.
Personal or chat?
Chat pa lang yun, chat lang.
Chat pa lang yun. So ibig sabihin sa chat pa lang medyo parang meron ng medyo nagiging mainit na or hindi pa naman?
Ay hindi naman, um, playtime ng laro ano lang naman yun, salitang bakla lang naman talaga yun.
Ah, playtime play. Ah, okey, okey.
Oh, pero kasi naiintindihan ko kasi salitang bakla alam mo, bakla naman talaga yun.
Oo.
Eh, di eto na nag-usap na kaming dalawa. Ay do after pala niyon dumating na siya, sabi ko, "Nasaan ka na? Bakla kumalma ka lang mamad ano, ah, kumalma ka kasi papunta na ako," gano'n, gano'n. Sabi mo ano, "Bakla may shuffle pala dito, anong ga anong gagawin natin di" Sabi niya sa amin, kumalma ka kasi isisingit daw kami sa laro, isisingit daw kami sa laro. Sabi ko, iniisip ko, ba't kami isisingit sa laro, eh, may shuffle pa. Oh, 'di ba? Paano kami makakapaglaro? Eksakto naman, nagbibigay naman ako ng oras para sa team nila kasi wala pa naman din yung player ko. After no'n, pumunta kami dun sa ano, um, um, ba 'to, pumunta na kami sa nasa venue na kami naghihintay kami matagal, tapos after no'n, hala wala pa rin, nine P M na, wala pa rin yung, um, yung player. Pero dumating siya mga nine to ten ganyan, kasi andun na siya. Sabi ko, "Asan ka na ba bakla?" Sabi ko sa kanya, kasi anong oras na, makakapaglaro pa ba tayo o hindi na? Tapos after no'n na dumating na kami, ay andun ano nag-usap na kami. "Asan yung player mo bakla, paano tayo makakapaglaro diyan?" Tatapusin pa daw yung shuffle bago daw kami makapaglaro. Eto kasi itim isang team na 'to, um, cancel daw sila kasi wala daw silang player. Pumayag naman kami, "O sige kami na po makikipagkastingan sa kanila, kami na makikipaglaban." Tapos yung oras na yun na naghihintay kami, wala pa rin yung player niya. Sabi ko, "Ma, asan na yung player mo? Dapat obligasyon mo yun na pu na papuntahin sila ng maaga. Dapat kung, um, ang laro namin, eh, ang laro natin is, um, ten pa, dapat ten mo na lang kami pinapunta. Hindi naman kami nag-aano sa oras, eh. Pero kasi siyempre yung ini ang inaano namin dito, yung pinaghintay mo kami ng matagal. Kasi tapos mawawalan mawawalan ng laro. Okey lang naman sana kung nakapaglaro na ng mga kahit first game, eh, nakapag-ano pa, eh, ah, tapos na yung shuffle, nakapag-double killing na, after double killing, nag-ano na, um, tapos na yung double killing, wala pa rin yung player, hanggang sa umulan na. Paano nga tayo makakapaglaro na umulan na? Kasi nga basa na yung court.
Mm, basa na yun.
Oh, so ako naman siyempre hindi na ako ma-ano, pumayag na sab sinabihan ko na sa likod, "Bakla dapat obligasyon mo yun na papuntahin yung mga player mo." Sa tapos sabi ko sa kanya, "Ako nga pinapunta ko yung mga player ko, pinipilit ko mapaaga, eh, pero dumating naman sila. Walang problema dun sa ano, eh, sa Sa, um, dumating kahit ma-late naman sila, eh, basta napasimulan na, kaso umulan, eh. Dun kami nagalit kasi dapat nasimulan na kahit papaano. Nakakahiya sa mga player na dumating na galing pang, um, Cavite, Las Piñas, Pasay, eh, sinong 'di matutuwa yung sagot mo yung mga player mo, pagkain pa nila, pamasahe pa nila.
Ah.
Oh, mabuti kung babayaran mo yung mga ano nila, yung mga, ah, mga pamasahe pamasahe na. Nagbigay naman siya kaso hindi ko naman kinuha, kinuha nila. Oh, tapos after niyan 'di hindi na kami natapos, kumain na lang kami, ayun.
Okey.
Tapos nag-enjoy na lang kami para kumain. Yun, sin- nag-ano na kami, nag sinabihan niya pa ako na na show money sabi niya.
Bakit umabot sa point na nagsabi ng show money?
Hindi ko rin alam ba't niya nasabi nag-show money. Sabi niya parang ang pagkakaintindi ko, "Magkano ba yung pusta niyo?" Tata- ah, sabi niya, "Magkano pera mo?"
Ah.
Gumanon sa akin.
Ah, okey.
Sabi ko, "Ha? Ba't kailangan ilabas sa ba't bakit ko kailangan sabihin pera ko sa'yo?" 'Di ba?
Ah, okey.
Gumanon ako sa kanya. Tapos yung sinasabi niyang ano, um, nagwawala na siya, siya pa akala mo siya pa yung abrig- ano, ah, agrabyado sa nangyari.
Ah, okey.
Siyempre dapat nga kami magalit sa kanya kasi yung mga player niya ang tagal-tagal dumating, umulan na, hangga't 'di na kami nakapaglaro.
Wala pa din yung mga players.
Wala pa rin yung Yes.
Nung nandun na kayo wala pa din sila hanggang sa basa na yung court.
Correct. Papaano nga makakapaglaro at ang suggest naman ng mga tao dun, yung mga player dun, pwede naman linisan. Anong sinasabi niya na, "Linisin mo babayaran ko."
Oo.
Eh, player naman nagsabi sa kanya nun.
Wait lang, sino nga sino nga ba yung nagsalita ng linisin mo babayaran ko?
Yun nga, siya.
Siya, ah, siya ang nagsalita ng linisin mo babayaran ko.
Oo. Bayaran ko. Oo, eh, kung mapera ka pala, eh, dapat pinalinis mo mga sa mga bakla agri- ano naman sila, eh, sabi naman nila na pwede naman linisan, eh, 'di dapat binayaran mo yung buong bakla na para linisin yung court, eh, sana nakapaglaro tayo, ba't umalis ka?
Tapos Ah, <laughs> okey, oo.
Ah.
Tapos tapos kaya naman tayo nauwi dun sa salitang show money.
Oh, ayun nga, sa show money na nga dapat yun. Ano niya, parang hinahamon niya ako ng kaperahan niya.
Ah, o
Oh, 'di ba dapat wala naman siya dapat ipagmalaki kung mapera siya, eh, 'di go. Eh, kung mayaman ka, eh, 'di go. Bakit yung hinahamon niya ba wala namang pera?
Oo.
May pera naman tayo sa gano'ng bagay, 'di ba?
Oo, okey. <laughs> Oo, halata naman dito sa bahay mo, 'di ba?
Yun nga lang talaga Oh. Sa gano'n mang paraan naman bakla, 'pag mga gano'n siyempre pumunta ka ba na sa ano, pustahan niyo na wala kang pera? 'Di ba siyempre may pera ka rin ipapakita sa kanila. Hindi mo na kailangan makipag-show ng pe- ng pera kung magkano yung pera laman mo, 'di ba?
So, parang nag- ang tingin ko dito sa nangyari 'no, so ibig sabihin kasi 'di ba, nung una sinabi mo na parang nagra-rant ka na, na nasayang yung mga pagpunta, yung gastos, yung abala, tapos pagdating dun hindi pala makakapaglaro tapos wala pa yung mga players niya.
Oo. Tos Abala. 'Di makakapaglaro. Player, oo.
Oo, so kaya yun, so naiintindihan kita na na-disappoint ka talaga. So, na-disappoint ka, na-upset ka and then siguro sa part niya parang hindi rin siguro parang hindi niya rin na parang hindi niya nagustuhan din yung ma- mga pagra-rant mo na gano'n.
Oo, yes. Oo. Oo.
Kaya parang napaano siya na, "Magkano ba yung ano niyo?"
Oo.
Kumbaga parang gano'n. Kasi parang nag- nagsasabi ka na rin na, ang dami ko ang dami na rin naman namin nagastos dito, eh, 'di ba?
Oo. Oo. Oo, oo.
Yung pamasahe ganyan, ah, oo.
Mm.
So parang gano'n, nage-gets ko na kasi parang mag- magkano ba yung nagastos niyo, something like that.
Oo. Oo. Oo.
Hmm, okey.
Gano'n kasi 'yun. Kasi pero siyempre ang ano lang talaga dun, ang sinasabi ko lang sa kanila, dapat obligasyon mo na papuntahin yung mga player mo kasi ang una mo naman sinabi sa'min na ay seven, dapat eight P M andun na kami talagang makakapaglaro. Akala ko team by team, yun pala may shuffle tatapusin pala muna.
Hmm.
Ang sabi naman ng isang organizer dun, isisingit kami 'pag dumating na sila. Wala naman nangyaring gano'n, eh.
Ah, okey. But anyway, ah, ito ba ay parang one day league or parang ano lang talaga, natural lang laro-laro lang, pustahan lang?
Hindi. Laruan, ah, pus- pustahan lang, pustahan, pustahan.
Okey. Pero, ah, before pa nakakalaro mo naman siya before pa?
Before naman nakakalaro ko na.
Oo, nakakalaro mo and, ah, correct me if I'm wrong, ito yung first time na nagkaroon ka ng ganitong parang mga engkuwentro 'no?
Oo. Oo, yes. Pero siyempre naman kasi ang akin lang naman pinaglalaban ko rin sa sarili ko.
Yes.
Kasi pinagtatanggol ko lang naman yung player ko. Kasi siyempre ikaw ba pumunta ng galing ibang lugar, malayo ka tapos pupunta ka sa gano'ng ano, sa Biñan tapos walang mangyayari. Eh, siyempre nakakahiya sa player na pinapunta mo.
Hmm.
Oh, 'di ba nakakahiya 'yun?
Correct.
Tapos mamaya malay mo ano pala sila, ah, busy pa pala sila ta's in-invite mo, tapos ang nangyari wala rin pala, eh, dapat 'di ko na sila pinapunta.
Yes, oo. Mm.
Okey lang naman sana kung napapunta sila na kahit mga ten P M, eh, at least na-a-adjust namin. Eh, kung taga San Pedro lang yung player, okey lang, mababait naman talaga yung mga taga San Pedro na mga player talaga actually.
Oo. Pedro, oo.
Pero siyempre may iba kaming player na ibang lugar, eh, nakakahiya. Siyempre nakakaano naman sa kanila yung papuntahin mo ta's walang nangyayari, ta's mga player talaga sila.
Mm. Oo.
Actually, yung ibang player nga dun sa amin na pumusta, eh. Oo, 'di ba?
Oo.
Kung ano, kung natuloy talaga yung laban na yun talagang ano, eh, um, sa amin talaga yung pusta ng tao, eh, ta's binubulungan na kami lahat ng tao dun na mga player dun na ano, sa di sa inyo kami magkano ano, ang pusta ko isang libo kami, gano'n, ganyan.
Ah, o Ah, okey. Ah, so ibig sabihin ay even the audience nagpupustahan sila kung kanino sila. Ah, okey.
Correct, ang ang nangyayari para talagang sabong ang nangyayari 'di <chuckles>
<laughs> Oo, pero anyways, ah, to make the long story short, natuloy ba yung laro or hindi?
Ayun nga, hindi nga. Kasi nga dun ka nai- dun ka naiinis kasi nga hindi natuloy yung laro. Kaya nga nakakahiya sa mga player na nandun, 'di ba?
Ah. Kasi ano na din, eh, madulas na rin yung court, wala talagang naglinis?
Wala talaga naglinis kasi nga sabi niya, ah, sabi ng mga player dun puwede naman linisan ng mga player dun, sabi ng mga player dun. Ay kaya nagsasalita si bakla na ang sabi ko naman, "Puwede naman daw palang linisan, eh." Pali- linisan mo babayaran ko, ba't ako maglilinis niyan kung mapepera ka pala papalinis mo sa mga tao dun, ikaw magbayad, 'di ba? Yun lang naman yun, eh, 'di ba?
<laughs> Okey, oo.
Oh.
So ayun pala yun, ayun pala yung konteksto 'no. So yun nga 'no, parang In fairness naman, ah, nung narinig namin yung panig mo is yun nga, parang may point din naman kasi talaga 'no, kasi may mga naabala and bilang isang captain ball, captain ball ka din ba dun?
Oo. Ah, nagma-manage nagma-manager.
Na nagma-manager, oo. Na parang oo nga naman yung mga teams mo galing pa sa malayong lugar, naabala and all, tas pagdating dun wala 'no. So, meron din naman talaga 'no, meron din naman talagang, ah, point 'no at bigat yung iyong, ah, sinasabi.
Oo.
So ngayon actually bukas naman ang ating ano 'no, ang ating tanggapan. <laughs>
<laughs>
Bukas naman ang ating ang ating himpilan.
Ah, mm. Yes. <laughs> Oh.
<laughs> Oo, bukas ang ating himpilan naman para din naman sa panig ng isa, 'di ba?
Oo.
Kasi siyempre there's always, ah, two sides of the story. Sabi nga ang coin, meron siyang two sides of the coin.
Oo, yes. Oo, yes.
So siyempre pa, so bukas ang ating himpilan na tanggapan para naman sa side ng isa nating ma- ah, player na manlalaro na nandun din sa eight point three million views na nag-viral, 'no? Kasi baka sabihin tayo ay bias, hindi porket ikaw ay aking kaibigan.
Oo. Oo.
So syempre tayo bilang isang mamamahayag, <laughs> bilang isang mamamahayag at bilang isang broadcaster, eh kailangan ma- marinig natin ang dalawang mukha ng istorya, no?
<laughs> Yes, ah. Yes.
So bukas naman ano. At saka ito, ginawa natin tong video na to hindi para ungkatin muli na para mag-away muli, no?
Ah.
Ito lang ay para, para masagot yung mga yung mga tanong, mga samut-sari at mga nanganganak na tanong, <laughs> di ba?
Tanong. Correct.
Ng anong mga netizens, di ba?
Yes, oo.
Kasi para at least hindi kami puzzled. Ah, marami kasi kami mga kuro-kuro at palapalagay, di ba?
Oo, yes, oo.
So anyway, ano na lang yung natutunan mo dito sa insidenteng ito? Ano na lang yung parang magandang natutunan mo o pulot of the day mo na maaaring ma-share mo sa ating mga netizens? Kasi ikaw isang manlalaro, isang makeup artist, no?
Yes.
Anyway, no, makeup artist po si Rhics Middleton at marami na siyang mga na-make-upan ng mga artista din tulad ni na
Yes, oo. Um, nag-aayos din kami sa Viva, mga celebrity Viva artist, gano'n.
Mm-mm.
Katulad nila, ah, nila, ah, Aubrey Miles, nila sino ba 'to, ah, Dennis Padilla, ah, marami pang iba, yes.
Sila Dennis Padilla, oo. Marami pang iba, yon. So isa din si Rhics Middleton na isa talaga siyang professional makeup artist apart from being a passionate volleyball player.
Yes.
So yun nga, no, going back, ano yung iyong, ah, natutunan dito sa nangyaring ito, no, na para maiwasan na natin yung mga ganitong klaseng bagay?
<clears throat> Ang natutunan ko sa gan'tong ano, um, gan'tong bagay dapat ano, hindi tayo nagbibigay ng oras at time para kung ano talaga yung oras na dapat na laro natin. Dapat hindi tayo nagsasabi na pumunta na kayo ng gan'tong oras, kasi lahat tayo naman busy tayo sa laro na ay busy tayo sa lahat ng bagay, hindi naman laro lang tayo ng laro sa lahat ng volleyball. Tem siyempre, um, binibigyan din ng time ng mga player yung mga ganyang bagay. Dapat, ah, kung mag kung mag-ano tayo, kung pupunta tayo sa mga ano, kung magyaya tayo, dapat make it sure na tama yung oras na ibibigay natin, kung ano talaga yung oras ng laro na para sa castingan or yung or volleyball or shuffle ball.
Mm. And with regards to ano naman, sa communications and to avoid conflicts, ano yung ma- ano pa yung mga natutunan mo, sportsmanship, ganyan?
Ang natutunan ko sa ano, dapat maging ano ka na lang, eh, ah, minsan makapag um, magpakumbaba.
Mapagkumbaba, oo, yes.
Yes, kasi hindi naman lahat nadadaan sa ano, eh, um, sa taas ng boses, um, ah, paninindak, 'di ba?
Taas ng boses. Oo, yes.
Hindi mo kailangan makipag-usap ka na lang ng tama, 'di ba?
Yes.
Hindi mo kailangan na manigaw kasi ako kinakausap kita personal na mag ano lang, na malumanay lang.
Mm.
Kinakausap kita kasi mali ka. Oh, ayun yung mga dapat nating tandaan.
Mm, okey. Alright. And in fairness naman, sa tagal kong kakilala naman ikaw talaga, Rhics, 'no, eh, hindi ka naman din hindi hindi naman talaga ikaw is yung talagang pala-trouble or palaaway. In fairness naman to you, 'no, kasi apart from being a volleyball player, pinangangalagaan mo rin yung pangalan mo bilang isang professional makeup artist sa industry ito, 'no?
Correct, yes, oo.
Ayan. So anyway, let's take this opportunity na lang siguro to invite yung ating mga nanonood, mga netizens nila kapag mga may mga gusto magpa-makeup sa'yo.
Of course. Oh, siyempre hindi lang as a makeup artist ang trabaho natin, siye ay hindi lang hindi lang volleyball player lang tayo siyempre ma makeup artist din tayo na siya, ah
Volleyball. Oo. Yeah, makeup artist din. So, nagpapaganda, nag-aayos.
Nagpapaganda, nag-aayos, yun po.
Ayan. So, yun ha. So, if you if you need a professional makeup artist, so yun, taw, ano, kontakin lang natin si Rhics Middleton. Yun din yung Facebook mo, right?
Yes.
Rhics Middleton.
Oh, yes.
Okay. So, ayun nga, no? Thank you, thank you so much, Rhics.
Ay, thank you so thank you so much din.
Maraming, maraming salamat. Yes. Okay, sabay tayo dun sa Ayan Ha. In one, two, three, go.
Two, three. Ayan ha.
Ayan ha!